Paulo Avelino, hindi natutuloy sa pagpirma ng kontrata sa A B S C B N dahil sa nangyari. Isang nakakagulat na balita dahil sa matinding sama ng loob ng aktor, pumalag ito at ayaw nang magpahawak sa leeg. Ramdam na ramdam ang mga susunod na mangyayari once na pumirma ng kontrata. Alam natin kung gaano katapang si Paulo Avelino sa kanyang trabaho. As long as walang tinatapakang tao, ipaglalaban ang karapatan. Mas gusto ng aktor na self-manage na lang siya. Kahit ilang beses itong gustong kunin ng Kapamilya Network o ibalik ito. Kaya pala mainit ang image niya sa Star Cinema. Hindi pinapriority. Kahit alam naman natin kung gaano sila kalakas ni Kim Chiu sa masa. Alam kasi nila na hindi mapasunod si Paulo Avelino. Kaya ito si Kim Chiu ang kinakawawa at sunod-sunuran. Ayon nga sa mga komento, support na lang natin ang KimPau kahit anong mangyari. Lalo pa natin sipagan para tulungan sila. Ipakita natin sa Star Cinema na mali sila ng ginawa. Hindi pinahalagahan ng artist na nagbigay ng parangal sa Kapamilya Network. We are so proud of you, KimPau. Stay strong sa mga nangyayari ngayon. Nandito lang kaming mga fans, hindi kayo iiwan. Basta, hihintayin pa rin namin ang first ever pelikula ninyo. Abang-abang kaming lahat.